Hi guys! Welcome back to our channel. Alright guys, so eto ngayon, since na meron tayong sipon, mahirap kasi mag-record ng songs kapag may sipon tayo. Ang hirap tamaan yung notes. <laughs> But anyway, papakita ko sa inyo yung setup ko dito sa bahay, kung paano ako mag-record, kung ano bang ginagamit kong mga equipments kapag nagre-record ako ng mga acoustic na guitar covers, raw. Yun. Ibig sabihin raw, talagang kung ano yung napoproduce ng nire-record ko, yun na. Wala na talagang mga editing na mga materials. Pero may ginagamit akong editor, which is very common. Yun din yung ginagamit kong editor sa mga vlogs ko sa YouTube, yung mga adventure or any DIYs, yung KineMaster. So ipapakita ko sa inyo mamaya guys kung paano ko siya siniset up. Meron kasi akong bagong ginawang kanta, even though meron tayong sipon, pero ginawa pa rin natin. Papakita ko sa inyo kung paano ko siya nire-record. And una muna is ipapakita ko sa inyo yung area kung saan ako nag acoustic record. Ito guys. Ayan, so ito yung area. Ayan, so ganito yung setup. Bali may dalawa kasi tayong gitara, which is yung isa, yung Fender na CD140 na meron siyang pick-up. Ito, wala siyang pick-up. Pero ito yung James na yung binili natin na from Japan. So, imported from Japan to yung James. So, dalawa yung klase ng gitara natin. Bali, meron tayong Dreadnought, which is yung malaki yung size ng body. At saka yung ito yung OM, yung triple O. Ito, gustong-gusto ko itong gitara to kasi ang liit, madali siyang i-play. Yung Dreadnought naman guys is very, very extraordinary. Napakaganda ng tunog ng gitara yan. Pang live performance yung gitarang yun pag Dreadnought yung gagamitin natin. Ito is maganda rin to pag yung mga magta-travel o yung mabilisang mga gigs, ganon. Wala pa kasi itong pick up, pero lalagyan ko to soon kapag magka-budget <laughs> tayo. Alright, so ito yung sopa. So dito ako umuupo guys. Yan. And dito naman, ito, ganito yung itsura ko guys. Yan. Dito ko uupo. And may camera dito. Yan. Alright, so as you can see, yan. Ito, nag-i-edit ako ngayon. So yung arrangement ng camera, ganito guys. Sandali lang ah. Raw talaga yung recording ko guys. From direct, diretso sa microphone ng camera. Ng, ayan, ng ano, ng cellphone. So wala na akong ginagamit ng mga additional na mga microphones. Yun sana gusto ko kaso magastos, ang mamahal. <laughs> So ano, nasa mga 2,000, 3,000 pesos yung mga magagandang tawag dito, microphone, yung parang cardioid microphone na kino-connect sa camera.
Wala pa tayo kasing budget nun. So ngayon, raw muna yung ginagamit natin. So this is, yan, ganito. Ganito yung magiging itsura. And as you can see, yan, nandyan yung ating mukha sa camera. <laughs> Alright, so kukunin, ito nga pala guys, meron tayong mga extra guitars dito guys. Ito yung napulot namin sa basura nga pala. Ito. No, maganda rin to guys. RJ. Ito kasi yung ano, pag yung gustong mag-practice yung anak ko. And then, ito naman yung electric guitar na nabili namin during yung Odette. Sobrang mura yung pagkakabili namin nito guys kasi ano eh, nabagyo. Ito yan oh. So, mahal na ito guys, nasa mga 8,000 pesos yung presyo ngayon nito, pero nabili lang namin ito ng napakamura kasi nga na-Odette eh. So yun, chamba yung pagkakabili. And sige, proceed tayo <laughs> na pala dito guys. Ito nga pala yung setup natin guys kapag nagla-live tayo. Live, it means yung parang talagang yung nakakakita kayo ng gig sa mga resto bar or sa mga restaurants. Yun, ganito yung setup guys. Meron ako ditong tawag nito, mixer. Ayan, ito yung mixer ko guys. Yan, it's a Melonare. Napakamura lang nito guys. Talagang solid na solid yung performance nito. Kasi meron ako dating Yamaha na AG03 siguro yun. Ang mahal nun, 15,000. <laughs> Napakamahal na mixer pero same quality lang yung na-produce nitong Melonare. Oh. Itong Melonare kasi 2,500 lang to guys. Mura lang to. Ang ganda. Kung mapapanood nyo yung mga ginawa kong vlog. Ah, sorry, nung mga covers ko na nag-live ako. And of course, syempre pag live guys, kailangan mo ng quality, syempre ng microphone. Hindi yung mga microphone na free sa mga karaoke. <laughs> Hindi. Talagang kailangan mo mag tawag nito, invest ng good quality microphone. So this is original guys ha. This is PJA 48. Yung SM58 sana yung bibili natin kaso sobrang mahal na guys. <laughs> Nasa mga 6,000 to 8,000 pesos na yun eh. Ito kasi 3,500 yung presyo nito. Itong ating Shure na PJA 48 na vocal microphone. It's a cardioid and at the same time dynamic. Napakaganda. Ang ganda gamitin nito guys. Pang live performance. Just in case na magkaroon tayo ng live performance, ito yung gagamitin natin. Yan. So, itong ating mixer and yung itong ating microphone. Maganda kasi kapag meron kang sariling microphone guys. Hindi yung ginagamit na microphone sa mga restaurants or sa mga resto bar. Mas maganda yung sarili. Tsaka hygiene na rin yung guys. <laughs> Siyempre, sino-sino yung kumakanta, di ba? And ayan, ito yung guitar case natin sa ating Fender. And yung doon naman nakasuksok yung <laughs> sa guitar case ng ating James. Ito, meron siyang gig bag. And ayan, ito yung mga microphone stand guys. Ayan, microphone stand. Tapos, ito naman yung sa lyrics. Ito, lyric stand to. Nandun sa likod yung kanyang lagayanan. Tapos ito naman yung mga lyrics natin. Ayan. So it's around <clears throat> mga nasa, I think it's almost 300 songs na yung mga naiprint natin at saka naipractice din natin. So marami-rami na rin tayong <laughs> mga kanta. Pero yung iba nito guys is hindi ko talaga pa fully na ko complete yung kanta. But ano, playable naman siya, pwede naman siyang kantahin. Pero hindi pa masasabing perfect yung kanta. So yan, meron tayong mga list of songs dito. Yan. So yung genre nga pala natin guys is alternative, at the same time oldies. Talaga mahilig tayo sa mga lumang kanta. Yan, sa mga tito, titas <laughs> na mga kanta. Yan, yun yung genre natin. Wala ako masyadong sa mga bago. Yung mga bago selected lang kasi binabagay ko sa boses or quality ng boses ko. Depende rin kasi hindi naman talaga lahat ng kanta is pwede mong kantahin na babagay sa boses mo. Alright, so proceed tayo sa setup. So ayan, ito yung ating camera nga guys. Yan, ganito. Alright, yan. So ganito yung magiging itsura niya. Alright, yan. So kukuha tayo ng gitara. Ito lang. Ito yung gitara natin. Alright, so testing natin to. So ganito yung magiging itsura. Arrange lang natin ng kaunti. Yan, binababa ko yan. Yan, para straight. Tapos, oops, dali, bumaligtad. Yan. Alright. So, tapos kukunin ko tong, syempre, props natin. <laughs> Ayan. So, meron tayong props. Oh, ito yung props natin guys. Yan. Oh, tingnan niyo. So, ganito. Minsan nakasando nga ako pag nagre-record. <laughs> Talagang hindi na ako nagpapalit ng t-shirt. Ayan, kasi kagigising lang. Nakasando pa. So, nagre-record na ako. Ayan, tingnan niyo, nag-record na yung <laughs> cellphone. Nag-automatic siya. Eh, but anyway, pag nagre-record nga pala ako guys, umaga, kundi gabi. Kasi tulog pa yung mga bata. Hindi ako nagre-record ng tanghali or kaya ng umaga, ng tanghali, yes. So kasi may mga bata, may ingay. So nagre-record ako gabi or umaga. Kapag umaga, ang ginagawa ko, wina-warm up ko muna yung boses ko kasi mahirap kumanta ng umaga, guys. Lalo na pag mayroong mga matataas na nota na kailangan mong abutin. Pag gabi, yun, okay na, diretso na, record na kasi nakapag warm up na yung boses mo. So, yun. Ito yung capo natin. Yan. Ito, talagang na mas maganda kapag may capo, mas madaling mag-play ng gitara. Ayan. So, ganito yung setup ko, guys. Ito lang, tapos tutugtog tayo ng gitara. Napaka-simple, napaka-raw lang yung yan ng ating recording ng ating pong acoustic na covers. Hopefully, soon makapag invest din tayo ng magandang equipment kasi mas maganda talaga pag meron tayong magandang equipment kapag nagre-record tayo ng mga raw. Yung talagang anong tawag nila doon, yung parang <laughs> it's a cardioid mic na yata, pero hindi katulad nung dynamic mic natin na pang live, yung nakikita ko sa YouTube, ang gaganda, kasong mamahal. <laughs> Soon na lang kapag meron tayong budget, you know. Tapos yung cellphone okay na rin yan, pang video lang kasi. Yung kailangan talaga is yung mapuproduce nating quality, yung sound quality na mapoproduce natin. So yan guys, I hope you did enjoy watching this video at sana po ay meron kayong simpleng natutunan kung paano mag-set up ng mga covers, no? Acoustic covers. Pwede rin kahit yung videoke, ganito. Pwede rin kayong, mas madali yung sa videoke. Pero kapag ganito, yung mga gusto mag-set up ng acoustic covers na katulad ko, na gumagawa ng mga song covers na gamit ay acoustic guitar lamang. Ayan, so you can try this very simple setup sa pagka-cover ng mga kanta. And yan, sana po huwag niyo kalimutan na mag-subscribe at mag-subscribe sa ating YouTube channel at mag-follow sa ating Facebook account. Meron din po tayong TikTok na <laughs> channel. So, same pa rin, Jim Baguio Lorenzo. Yan yung ating channel, guys. Thank you for watching and have a nice day. Ay, oo nga pala guys, sandali lang. <laughs> Sandali lang, nakalimutan ko. Ito nga pala yung nire-record natin. Sandali lang ha, sandali lang. Ayan, so ito nga pala yung sinet up natin. Ito yung bagong kanta na ginawa ko. Alright, so ayan.
Okay. So, ang gamit ko nga pala guys is KineMaster. Ayan. Ayan, KineMaster. Ito yung apps na ginagamit ko. Sometimes, gumagamit din ako ng nasa na ba yun? Ito, yung YouCut. Pero yung YouCut kasi guys, wala siyang reverb. Ang KineMaster is meron siyang reverb. Ang reverb guys, hindi yan auto-tune guys ha. <laughs> Hindi yan. Reverb is like you are using a mixer. Yan, mixer. Ito yun. Okay. Just, hindi rin siya enhancement ng boses kasi kung medyo sintonado ka, talagang sintonado yung kalalabasan mo kahit naka-mixer ka. Yung mixer kasi guys, basically, yung reverb kasi guys, basically, yun din kasi yung ginagamit kapag nagre-recording. Hindi rin siya echo guys, yung reverb. It's a sort of audio parang engineered nga na ano na tool na medyo mas mapapa yung boses mo guys is not totally na talagang iniiba niya, but parang ano niya, pinapaganda niya pa yung boses mo kasi good for recording or for actual ano yan eh, actual performances. Yan yung ginagamit natin. So kiniklik ko yan. So nandito siya guys. So ayan, oh, tingnan nyo. Inalapit ko. Nandito yan sa audio. Ah, sorry. Nandito yan. Kiklik ko yung yan, yung video. Tapos nandito siya. Yan, ayan oh, tingnan nyo, reverb. Ayan. So meron siyang reverb. Reverb means yun yung ginagamit sa mga actual performance, sa mga live band, yan, reverb. Kaya ang gaganda ng mga ano, ng mga output ng boses. Kasi kapag wala siyang reverb guys, napaka ano, <laughs> napaka dry ng boses mo. <laughs> Para kang kulang sa tubig. Hindi rin siya pwede echo guys, kasi pag echo guys, para kang nagbe-videoke. <laughs> Yun yung output ng echo, videoke. And then ito, simpleng setup lang, meron siyang yung voice, ay yung tawag nito, yung sound niya, pinapalakasan ko kasi ang hina niyang mag-pick up yung cellphone ng ano, ng sound, so kaya pinapalakasan ko. So ayan, tapos yan, meron akong konting clips, yan, pa, yung intro, ganito. Tingnan niyo. Ayan. So ayan, di ba? So parang meron siyang introduction. Tapos ang ginagawa ko, nilalagyan ko siya ng lyrics syempre para naman ma-enjoy yung nanonood, hindi lang yung mukha ko yung tinitingnan nila. <laughs> So nilalagyan ko siya ng lyrics. Ganito yan. For example, Ayan. Alright, so ganito ang gagawin ko una. Op, stop. Text. Tapos lalagyan ko siya ng title. Ito nga pala yung title kung Bisaya tayo. Title kung Tagalog. <laughs> Ewan ko ba? Kayo nang bahala. Title, yan. You are the reason. You are the reason. You are kay Calum Scott. Ito yung na-record natin kanina lang guys. Medyo inuubot sinisipon tayo, pero at least na ano naman natin, na-record naman natin ng maayos. You are the reason. Ang hirap kumanta ng ano guys, ng sinisipon. Kasi hindi mo, ano, tawag na ito, hindi mo masyadong naririnig yung ano mo, yung boses mo kapag may sipon ka. Para kang nabibingi. <laughs> Calum Scott. Yan. Malimitan talaga kapag sinisipon ka, ano, medyo na off note ka. Ayan, Calum Scott. Alright, so papakita ko sa inyo guys kung paano ako mag-edit. Pasensya, medyo ano, maliit yung cellphone. Ayan. So sa cellphone ako nag-i-edit guys, nilalagyan ko siya ng fade. Yan, para yung yan, fade, para pag mag-intro siya. Tapos pinapalitan ko yung kanyang font. Yan, para maganda yung font. Yan. Tapos dito, lagyan ko siya ng outline. Tapos ini-stretch ko siya ng konti dito para medyo mataas-taas yung kanyang intro. So ganito yung nangyayari. Ayan. Alright. So papalitan natin to. Ay, sorry. Adjust natin to. Yan, ganyan. Palalaki natin para medyo mas bold siya. Kitang-kita. So tinatiming ko dyan guys kung hanggang matatapos yung intro. Oops. So dun natapos yung intro. So gagawin natin, i-stretch natin to ng konti. Dali lang ha. Yan, ganito. Para mas mabilis na mag. Alright, so ngayon, stop natin dyan kasi magli-lyrics na tayo. Punta naman tayo dito sa Chrome. Yan, dito tayo sa Chrome. So, ang gagawin natin sa Chrome, search natin yung kanyang, sorry, wala tayong ano, Wi-Fi. Ino-off ko nga pala yung Wi-Fi na ito guys kapag nagre-record ako. Kasi nga, yung mga nagno-notify <laughs> eh, nasasama siyang ma-record eh. Ayan o, oh, ba tumutunog yan o, tumutunog. Nasasama siyang nare-record siya, kaya ino-off ko yung ano. Ayan, you're the reason. Alright. So, oh, say, sorry. Chords kasi to eh. Dito tayo sa lyrics lang. O nga pala guys, pag ano, yung sa, pag hindi ko alam yung chords ng song, Ang ginagawa ko, nag-search lang ako doon sa Ultimate Guitar. Yung mga chords ng Ultimate Guitar guys. So far, okay naman yung mga chords niya. Accurate naman. Pero kailangan mong mamili kasi may mga ibang ano, tawag nito. Ayan, so ayun, so meron nang nag-like sa page, sa TikTok natin. Accurate naman, pero kailangan mo mamili kasi marami kang pagpipilian. And then you have to compare it sa original na yan, na ano, na tone. Ano nga bang tawag ng tone ba? O yung <laughs> original na ano niya, na ano, na key, tone. <laughs> Na key. Alright, so ito kakopy natin. Tapos ibalik tayo doon sa KineMaster. So ganito yan, mag-i-start na yung, ayan, so nag-i-start na siya. So dito natin siya ilalagay. Next sa, sandali lang, adjust natin to ng konti. Yan. Para may space. Oops. Dito natin i-atras natin ng konti. Yan, para magkaroon ng, alright, so yan, okay na yung lyrics. Tapos pinapalit ko yung lyrics. Tapos nilalagay ko dito sa ibabaw ng gitara. Ayan, so maliit lang yung lyrics guys, but nababasa to kapag na-upload na natin. Ah, sorry, pag na-save na natin. Kasi maliit nga yung screen ng KineMaster. Tapos ganito siya guys, outline, tapos pinapa-adjust ko ng konti. Ayan. So ganito siya. And all through the way, lalagyan natin siya ng lyrics. So yan.
There goes my heart beating, 'cause you are the reason I'm losing my sleep. Please come back now.
Alright, so yan, dyan muna tayo guys. Anyway, i-upload ko naman tong song na to after ko siyang matapos. So yan guys, maraming maraming salamat po. And I hope you do enjoy watching this video. So ganito na yung ano, yung simpleng setup natin kapag nag-cover tayo ng music. Thank you for watching. Have a nice day.